Welcome to Roel Mix TV. Dito matututo ka ng step-by-step guides na simple pero super useful. Don't forget to subscribe para lagi kang updated sa bago nating tutorials.
Hello guys! Welcome back to my channel. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng YouTube intro gamit ang CapCut. So punta tayo sa CapCut application. Ito. Kung wala pa kayo nito, i-download nyo lang to sa Play Store. Meron naman. So open. Tapos new project. I-click itong new project. Yan. Tapos sa new project, una kasi ilagay natin dito ay background. Maglagay tayo ng background sa ano, dun sa CapCut para malagyan natin ng mga picture. So kung wala kayong background, so kahit anong background naman pwede. So pwedeng kulay green, kulay itim, kulay puti. So kahit anong background. So black muna, black. So kung wala kayong background, black pwede. So paano makakuha ng black na background? So i-open nyo lang yung camera nyo. Close na muna natin to. Punta tayo sa camera. Tapos i-picture natin to. Yan. So meron na kayong black background. Tapos balik kayo sa CapCut. Tapos new project. Tapos click nyo tong black background. Tapos add. So ito na yon, black background. So gawin mo siyang ratio na dito sa baba, mahanap mo dito. Ratio na ito, aspect ratio. Click mo lang ito. Tapos hanapin mo sa YouTube ito, 16:19. I-click mo ito. Yan. So naka 16:19 na yan itong background natin. Tapos click mo tong check. Yan. Yan. So meron na tayong background na black. So pwede yung puti, pwede pula. So nasa sa inyo. Pwede rin yung background na may movement. So pwede kayo mag-download ng mga background sa Google. Yan, pwede kayo dyan. Sa ibang application, sa Canva, pwede rin makakuha kayo doon. So mostly yung ano, wag natin masyadong habaan yung ano, intro kasi intro lang. So nasa mga 10 lang yan to 8. 8 to 10. So lagyan natin 8 na lang.
Yan, mabilis lang, 8. So ito, demo lang naman to sa mga baguhan para alam nyo kung paano gumawa ng intro. So una, may background na tayo. Sunod ay lagyan natin ng picture. So siyempre picture mo dyan. So punta ka dito sa overlay ito. I-click mo tong overlay para makapag lagay ka ng picture dyan sa background. So papatungan mo yung background. Tapos add overlay. Tapos pili ka ito. So itong gusto ko. Sample lang yan ha. Tapos click mo yung add. So yan, may picture ka na dito. So pwede mo liitan yan. Ganyan. So liitan mo. Pwede mo gitna, pwede sa gilid dito. Pwede mo ilagay dito. I-grab mo lang, hold, tapos grab. So nasa sayo kahit saan mo ilalagay. So for demo purpose, gitna ko muna ilagay. So pwede yan sa gilid, left and right. Yan, sa gitna. Tapos ito, pwede mo hilain. Ito, to. Yan. So may picture ka na. So siyempre, ano bang greetings ilagay mo dito? So una, i-back muna tayo. Click mo to. Ito pa, isang back. Text. Yan, maglagay tayo ng text. Siyempre, i-greet natin yung mga manonood sa channel natin. Click yung text. Tapos add text. Yan. Tapos type ka dito. Welcome. Yan, welcome to my vlog. Yan, kung nagba-vlog ka. Tapos ito, i-hold mo lang. Press hold. Pwede mo i-grab kahit saan. So ilagay mo dito sa ibabaw. I-center mo. Hanapin mo lang yung green line. Center yan. Tapos, may font dito. Pwede mo baguhin yung font, style, effect, animation. So, ikaw na mag-explore. So, try natin baguhin yung font muna. So, pwede mo pumili ka dito ng font. Alin gusto mo dyan. So, ito muna. Yan. Tapos, pag masyadong malaki, pwede mo itong liitan. Center. Center ka muna. Tapos, i-press mo. Tapos, left and right. I-liitan mo ganyan. Yan. Masyadong malaki kasi. Yan, maliit na. Tapos, click mo yung okay. Yan. Ngayon, pwede mong baguhin yan. Color.
Pwede mo baguhin ang color. Click mo ulit to. Yan. Tapos punta ka sa style. So, itong style tayo, style. Click mo yung style. Tapos ito, pwede. Pula, puti, blue, green. Meron din ganito, oh. So, depende dyan. So, gusto ko itong try natin green. Yan. Tapos, click mo yung check. Apply. So, meron ka ng welcome message. Ngayon, lagyan mo ng ano, subscribe sa channel mo. So, back ka ulit. Click mo to, back. Back pa. Hanapin mo yung sticker. Yan. Click mo yung sticker. Tapos dito mag-type ka ng button. Subscribe button. Yan. Ngayon, marami sa baba yan. Pili ka dyan kung anong gusto mo. So, para mabilisan lang. So, maganda kasi may movement. Yung may nagki-click. May nagki-click na. So, wala akong makita. So, ito na lang muna. Yan. Tapos, lagay mo doon sa baba. Pwede mo siyang lakihan. Yan. Kaso pangit pag masyadong malaki. Liit lang. Yan. Yan. Pwede kayo mag-explore dyan. So, yan na yan. Check. Tapos, animation naman kasi para may galaw din. So, lagyan mo ng animation. So, i-click mo tong welcome. Tapos, punta ka sa baba ito. May animation. Click mo to. Tapos, pili ka dito kung anong animation ilagay mo. So, ito. Lagay natin. Yan. Tapos, check. Click, check. So, na-apply na yon. Tapos, sunod na animation. Dito naman sa picture mo. Click mo yung picture mo. Tapos, animation. Ito. Click mo animation. So, ano bang gusto mong animation dyan? So, ito. Try natin yun. Yan. Tapos, click, check. So, huwag kalimutan yung check yung apply. Tapos, ito naman, lagyan natin yung animation. So, punta ka dun sa animation.
So, mini zoom. Spring. Bounce in. Yan, bounce in na lang. Tapos, click yung check. Yan. So, ngayon, timing. Kailangan mo ng timing. Ipi-play mo pag ano, no? Yan. Sa timing mo siya. So, una, tatapusin mo yung welcome, welcome to my vlog. Pagkatapos, lalabas yung picture mo. So, i-click mo tong picture mo. Tapos, yan. Ika-cut mo siya. So, i-split. Click mo split. Tapos, i-delete mo yung nasa una. Para mawala yung wala pang picture dun sa welcome to my vlog. Tapos, click delete. So, nawala na siya. So, una, welcome to my vlog. Tapos, lalabas ang picture mo. Diba? Tapos, sunod naman itong subscribe. So, dapat wala pa to. So, after ng picture mo, tsaka lalabas yung subscribe. So, ito yung itatiming mo naman. Paglabas ng picture mo, tapos subscribe. So, ito yung subscribe. So, i-click mo yan. Tapos, split. Tapos, delete yung nasa una. Ito. Click delete. Yan. So, mangyayari. Yan. Welcome to my vlog. Tapos, picture mo, tapos subscribe. So, yan. So, ikaw na mag-ano. Ikaw na mag-ano dyan. Mag-explore. So, maraming dyan na pwedeng pagpipilian. Tapos yan, kakat mo na. So, click mo lang to. Tapos, para yan yung, para pantay sila. I-click mo dun sa background mo para pantay yung cut. Tapos, i-cut mo tong welcome to my vlog. Split. Click mo to dito sa right side. Tapos, delete. Yan. Tapos, yung isa naman, yung subscribe, split ulit. Tapos, click sa right side. Tapos, delete. Click delete. Yan. Tapos, yung picture mo, click mo to dito sa picture. Tapos, split. Tapos, click right side. Tapos, delete. Yan. So, play natin. So, ganyan na. Parang walang animation yung picture. So, click natin ulit yung picture. Lagyan natin ng animation. Siguro ito na lang. Yan. Yan. Play.
Yun. So marami dyan, i-explore mo lang. Ngayon, pwede kang maglagay ng music. So, i-back mo lang dito. Back pa. Tapos hanapin mo yung audio. Ito. Click mo tong audio. So, para may buhay yung ano mo, intro. Click mo tong sound. Kasi pag walang music, pangit. Tapos, dito sa taas, so mag-research ka dyan. So, background. Intro background. Yan. Introduction. Music. Background music yan. Click mo yan. Tapos, pili ka dito. Meron. I-click mo to. Pangit. So, itong presentation, check natin. Example, gusto mo itong presentation, ito. Click mo to. Yan. Tapos, click mo tong add pag gusto mo. Add. Yan. So, nandito na yung music na add na. So, itong music, ititrim din natin to. Dito lang, hanggang dito lang sa ano mo, background. Click mo yung background mo, tapos click mo yung music. Yan, tapos split. Click split, tapos click sa right side, delete. Click delete. So, may music ka na. So, i-play natin kung anong itsura. So, yun, meron ka ng ano, introduction ng YouTube mo, intro. So, huwag kalimutan i-click ang subscribe button para updated kayo sa susunod kong mga tutorial. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood.
Sana may natutunan ka sa tutorial video natin ngayon. Don't forget to like, comment, and share para makatulong din sa iba.